Isang mapagpalang panahon po mga kaibigan. So nandito na naman si Boatbuilders. Mayroon naman ang nagpahanap guys ng mga kalikasan. So hinahanap natin yung tagusan baging. Baka mayroon tayong makikita dito sa araw ng Biyernes na uh, magagamit natin. So sangkap ng paggawa ng grapa. Ito ay isang nag-order, isang manggagamot na taga dito lang sa amin, Negros. So guys, dito tayo sa ano guys ah. Itong area na ito guys ay marami ditong mga kita nating mga fossilized na shell. Dito uh, makikita natin dahil yung lugar na ito ay napakaraming bato-bato. Dito guys, yung isang puno ng ano guys, isang mga sangkap na ginagamit sa ano, grapa. Ito yung tinatawag na Santa Catalina, may tinik, tinik to guys. Yung ginagamit sa pampaswerte o kabal, kabal sa kunat, sa balat. So guys, marami dito guys, yung mga ganitong klaseng uri. At maraming klase, maraming uri din itong klaseng Santa Catalina guys. Yung term ito sa Bisaya, tawag ay kulos, kulos ang tawag dito sa amin. Mayroon ganito na walang tinik. Walang tinik na ano, uh, Santa Catalina. Yung kahoy niya ay matigas. Yung ginagawang ano, hawakan ng lagari. So mainam din dito sa ano, ang ginagamit sa pampaswerte. Uh, isa rin sa mga sangkap na ginagamit sa paglagay ng mga grapa. So akyat tayo sa ano guys, dito dito tayo sa ano, taas. Tabi-tabi. Ka mayroon tayong makikita dito. So ito guys, mayroon tayo na sumpungan guys. Kita mo dito guys, tagos. So ito yung puno niya guys, oh. Yan. Yo, magandang tagusan. So ito ay ginagamit din. Uh, anong klaseng baging ito? Maganda din itong pangsangkap sa ano guys, mga grapa. Yung sa iba na mga antingero ay ginagamit ito pang ano, ginagawang beads. Ito.
Dahil ito ay nagtatangga na mayroon siyang bertod guys na ano, uh, lapos, tagaliwas, bala at lapos. Ito yung ito guys, maaari natin yung kukuha ito ng part na ito. Ayan. Para sa mga ano guys, may mga hina hinahalo ito sa mga grapa na ano, pang pangontra sa mga kulam, barang. At ginagamit din ito ano, pangontra sa pangpaswerte sa tindahan. Hindi nga ito ay kwan, lampasan ito <clears throat> sa mga lahat ng larangan na nakadepende na yan sa ano, sa kasa ng yung kwan guys, uh, paggamit ng ano, agimat. Tapos uh, marami dito guys. Yung dahon niya ay hindi natin makita kaya hindi natin alam kung anong klaseng baging to. So sa pagkakaalam ko guys, uh, ito ay ano guys, mas matibay ito guys dahil oh, tingnan mo guys, oh, tagos sa bato. Yan. So dito tayo sa taas. Yan oh, maraming mga baging dito, puno ng ano guys. Yan. Puno ng kahoy na tawag sa amin ay uh, dalakit. Yan guys, oh. Tingnan mo yan guys, oh. Yung ano niyan guys, puno niyan guys, galing dito. Tapos ano siya. So ayan siya guys, oh. Ayan. So nagdudugtong dugtong siya guys. So galing dito na ano, sanga. Ayan. Dugtong siya. Tapos pababa yung isang ugat diyan, nabuhay. Ah, gumawa siya ulit ng ano. Meron tayong nakitang ano guys, oh. Ah, ano ng ibon. Balahibo ng ibon. So ang gamit naman yan guys ay ginasangkap din yan guys para sa panghilot. Ayan. Protection na rin guys. At nagbibigay ng aura, lakas. So karamihan yan ay ginagamit sa ano, sa tindahan rin, protection sa mga panganib. Ayan guys. Itong ugat nito guys ng kahoy ng dalakit, isa rin itong sangkap na ginagamit sa lanahan sa panghilot dahil ito ay yung mga ugat-ugat niya ay mabisa dito ng pampaampat ng ano mga na ano nabali. Ito guys. So akyat tayo dito guys. Ayan guys, lapit ng mga ano guys oh. So napakarami dito guys ng mga kakaiba na ano. Napansin natin guys, mayroon lang music doon sa baba dahil mayroon nag-uuling diyan. So nandito, hindi nila alam nandito tayo sa taas. So disclaimer lang po ah, sa baka makapiray tayo. Ito guys oh, maraming mga klaseng mga ugat-ugat ito guys na maaari nating magamit sa ano, wala na mga lanahan. Yan. Ito yung may cross. May cross yan guys. <clears throat> So mayroon na tayo nakita doon, isa. Tagusan, ugat, tagos sa bato. At dito baka makakita din tayo dito. So ito, mayroon tayo nakita guys. Ito guys. Ito siya guys oh. Ayan. Ito siya guys. At tingnan mabuti guys. Dito siya tumagos. At ito sa ano guys oh. Ito yung puno niya guys oh. Ayan oh. Yan. Tumagos siya sa kabila. Ito yung dahon niya guys. Uh, ito ay himag. Himag na ano, baging. Himag vine. Ito ay single, single na ano, himag. So dito sa galing. So tingnan mo guys ang pambihira guys. Dahil maliit pa lang siya. Dito siya, ito yung baging niya guys oh. Maliit siya. Nagtaka, nagtaka tayo. Ito siya guys. Ayan.
Oh, ito siya guys, oh, gumagalaw. Ayan. Ang nakapagtaka guys, bakit tumagas, tumagos siya dyan? Ayan. O sino bang nauna? Itong baging o itong sanga na ito? So napakaliit ng baging na ito guys. Dapat malaki na ito guys eh, bago sa naipit ito. So ang ibig sabihin ay tumagos sa dito. Ito pa yung isa guys oh. Ayan oh. Ayan. Tapos andyan guys oh. Ayan. Oh, tumagos siya guys. Oh. Sa itong puno nito guys ay mulawin, mulawin na puno o tugas. So mayroon nagputol diyan guys na ano, uh, puno ng Gmelina. So napakaganda nito din sa ginagamit naman yan guys sa mga anumang klaseng mga hadlang guys. Kung saan kayo pumunta, ikaw ay tatagos. Sa pag-aaral ay yung pag mayroon kang tangan dito sa tangan-tangan mo sa iyong ano, sa iyong sarili, uh, mas maganda ikaw yung larangan sa paglalaro guys. So hanggang dito lang yung munang video natin guys dahil maingay, maingay yung chinso, hindi natin marinig. So bye bye, bye bye muna guys.